Narinig mo ba yun mga Mars? Ang pag-sizzling niyan? Siguradong natakam ka, no? Tara, lutuin natin yan. Kumuha nga pala ako ng isang buong bawang at hiniwa ko lang yan sa gitna. Ayan. At niready ko na nga ang ating mga pampalasa na gagamitin dyan. At ayan ang ating beef shank o ang bulalo. O diba? Gagawa tayo ng bulalo steak. Ayan, pinadry lang natin yan para mawala yung mga excess-excess na dugo dyan sa ating karne. At sinison lang natin yan ng salt and pepper. At ganun din sa kabila, salt and pepper lang din. At para naman medyo may konting add na flavors, nilagyan din natin yan ng uh, dried na rosemary. Naku, napakabango naman talaga niya sa steak, di ba mga Mars? Sunod nga ay magpainit na tayo ng ating mga kawali. At ayan ay nilagyan na natin ng konting uh, oil. Ayan, dyan natin ilalagay yung ating hiniwang bawang kanina. Ayan, sinalang na rin natin. After nyan, nilagyan ko rin yan ng konting butter kasi magpadagdag ng sarap at linamnam talaga yan sa ating steak, ang butter. Ayan. Saglit lang din natin yan lulutuin kasi hindi naman siya pwedeng ma-overcook at titigas yung ating karne. Ayan, yung kabilang side na hindi ko pa nalagyan ng rosemary ay nilagyan din natin yan. Medyo bloody-bloody na nga yan. Lumalabas na yung kanyang blood. At iikot-ikot lang natin yan. Balik-balik na rin natin yan mga Mars para hindi naman sobrang masunog. Ngayon, yung, yung part na yan na shank ay medyo may pagka-tough talaga yung ano niya, no? Medyo matigas talaga yung part na yan. Pero, huwag niyo lang siyang bas i-overcook dahil talaga namang matigas. Pero kung saktong-sakto ang luto ninyo, eh, naku, napakalambot naman talaga niya nung kinain namin. Pero ako, hindi ako fan talaga ng medium rare eh. So, close to well done talaga ang luto ko. So, yung isa dyan ay, uh, yung isang luto dyan, eh, para yan sa aking, uh, mister na gustong-gusto yung medium rare. Ako naman eh, well done. Ayan, yan, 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 yan ang akin. Medyo close to well done yan dahil ayaw ko talaga nung ano, yung yan, yung may dugo-dugo. Ayaw ko niyan mga Mars. Pero, syempre, ang original talaga ng luto ng sinasabi nila na mas masarap talaga ang steak pag yung medyo nalalasahan mo talaga yung mga blood-blood niyan. O, diba? Pero hindi yan ang bet ko. Ang ngayon, gagawa naman tayo ng gravy. Naku, napakasarap nitong gravy ko na to. Kasi, ang nilagay ko dyan yung pinaglutuan natin nung um, beef shank, yung bulalo. O, nilagay natin dyan yan para napakalasa naman talaga. Hindi mo na kailangan maglagay pa ng mga, uh, ng mga cubes cubes na yan dahil sobrang linamnam ng gravy natin, mga Mars. Ayan, syempre, yung basic na paggawa ng sauce. Gumawa tayo kanina ng roux with butter, flour, and then yung, um, yung sauce nung kaninang excess oil from the from the bulalo nung niluto natin. Kaya naman napakasarap at napakalinamnam ng ating sauce. And then nilagyan natin yan ng tubig lang, and then soy sauce at konting sugar, pambalanse ng sauce natin. And then ayan, niluto natin yung asparagus sa butter at saka yung ating corn. Niluto rin natin yan sa butter. Naku, napakasarap ng ating side dish for our steak. Ayan na siya mga Mars. So ready to plate na tayo. Nilagay natin yan on the side, yung ating buttered asparagus. And then, voila! Ayan na yung sauce natin. Oh, naku, napakasarap naman talaga ng tunog na yan. Oh, hindi ka ba ba naman matatakam na mga Mars? So, i-plating nyo na yan. O, diba? Sa ayon na gusto ninyo. Napakaganda naman ng ating pagkakaserve dyan eh. So, ano pang hinihintay mo, Mars? O, diba? Napakasarap. Kaya, lutuin mo na rin yan.